Itong Arthricin talaga, Miss Weng, ginawa para sa joints natin, ginawa para sa rayuma.
Oo.
Mhm.
Actually, unang produkto talaga natin na pantanggal ng joint pain is yung ating May Marble Tahibo. Kasi alam naman natin May Marble Tahibo is meron siyang analgesic, ah, property.
Mhm, mm.
Mm.
Tapos, ah, nag-focus ngayon tayo kasi maraming nagsasabi, ano pa ba yung pwede na makatulong sa ating May Marble Tahibo?
Oo, mhm.
So, nag-come up tayo ng magandang, ah, produkto, dalawang active ingredients, which is yung ating undenatured, ah, type two collagen na talagang, ah, nakadesign siya for joint.
Mhm. Okey.
And kasama ng U C two undenatured collagen, type two collagen is yung ating M S M.
Mm.
Ito yung sulfur na nakakatulong para naman sa pain management. So, pinag-combine natin yon para sa cartilage regeneration and at the same time sa pain management na nararanasan ng mga taong may osteoarthritis.
Okey. Mm. Oo.
Pwede rin ito sa mga nakakaranas ng bone pain. Ibig sabihin, pagdating sa mga buto, if merong pain na
Mhm.
Na nararamdaman, yes.
nararamdaman with, ah, dun sa ano ha, doon sa osteoporosis, ah,
Bahagi na, ah,
Sa
yes.
may sakit.
osteoporosis? Ah,
Yes,
Oo.
so basta may pain, pwede rin
pagka may pain po
Oo, oho,
siya?
pwede.
oo. Paano pag-inom nun, Miss Weng, kung
So far.
Ah, so
sakali gustong, ah, mag, ah, take ng mga listeners natin, paano ang pag-inom ng Arthricin?
Oo. Okay. Ang Arthricin ay iniinom once a day lang. Kung gusto mo lang i-maintain, ah, ayaw mong maramdaman yung pain. Basta may kinalaman sa buto, pwedeng uminom ng ating ar- Yes.
Hmm. Mm. Nadapa, nahataw, na nahulog, na al alam mo yun,
Oho, oo.
Basta may pain sa buto.
nadulas.
Ay, yung mga athlete natin kunwari,
Ay, ay, of course.
Mm.
yes, mhm.
Sabi nga natin before dun sa ating ano discussion, napakagandang uminom kung ikaw ay athlete.
Mhm.
Kasi araw-araw ginagamit yung ating joints. So,
Mhm.
Mhm.
nagkakaroon talaga ng araw-araw na wear and tear.
Oo.
So, magandang uminom ng ating Arthricin ang mga athletes.
Mhm.
Pati yung mga nag-gym, yung mga very active person.
Mhm. Yung mga mabibigat na trabaho like yung mga sa
Yes. Oo.
Oo, pwede?
construction.
Instead na uminom ka ng mga pain reliever na pwedeng makasama sa iyong katawan, lalo na sa mga organ system, why not na uminom ka ng ating Arthricin?
Mhm, mm.